Iikot kami. Mga furniture. Hahanap kami ng office table, console. <clears throat> Wala naman. Yung kasama ko ayun nakakala mo nagma- namamasyal sa park. Magkano yung kutsyon? <coughs> Kataman, baka nalaka. Maalata. Sagman, oh. I-sold na yan eh. Ano to, itong warehouse na to magko-close na by next month. Guys, baka kung sino ang may gusto, sell dito. Ay, pull out na yan. Queen size yan eh. <coughs> Magko-close na katabi ng Puregold, sayang. O, tingnan mo to, oh. Mo, ah, mga ang mura, oh, matitibay. four thousand lang siya. Kaso, wala tayong thousand thousand eh. Meron lang four. Yung bibilhin ko naman, hindi sa akin. Sa bossing ko. Ay, ito na ang aking dream na bed. Oh, higa ka na, Japs. Higa na, matulog na. Magkano? three thousand lang to? Ay, baka yung kutsyon. Yung kutsyon lang yan, three thousand. Yung may aircon sila, oh. Magkano yung aircon? seven thousand, Japs, oh, yung aircon. Washing. Uy, three thousand na lang tong washing. Kaso wala kaming thousand. three lang meron. three pesos lang. Meron pang ano, oh, freezer, oh. Japs! Kita am! Psst. Nagkulit dati, basta dati kat kadwak, apo, Diyos ko.